Yan. Dito kami ngayon sa aNiv ng Tau Gamma Phi. Cuneta Astrodome. Sama si Kelvin. Classmate ko.
Ano natin, ano, yung ano natin. Tawag dito. Yung salita naman yung tayo, hindi sa camera. Oo nga, Dan. Yung ano namin, oh, ayun yung ano namin yung magawa. Tawag dito, ang liit eh.
Alin? Yan, makikita niyo yung mga banner. Ang daming banner. Ah. Iba't ibang chapter. Iba't ibang council. Yan. Ang dami. Paikot. P M I pa. Hindi pa lang tao, nauna ata kami.
Ayun yung mga ano,
Ang daming banner.
hindi ko rin nata napapakita yung sinasabi ko. Wala pa yan, di pa sagad yan.
Ano?
Sinasabi ko pinakamalaki na, ayun o, pinakita, pinakita.
Ang dami, no? Ayun, meron mga banner.
Dapat dahan-dahan.
Ito, sa taas, video natin.
Yung nandyan sa L C C, yung mga branch sa taas. Narinig ko yan? Malinaw ba? Malinaw? Salamat.
Tubo Negro.